At ginawaran ng pagkilala ang Net twenty-five at ang ilang personalidad nito sa T V C Maharlika Golden Star Awards twenty twenty-three. Si Vin Pascua para sa balita.
Patuloy ang Net twenty-five at mga personalidad nito sa pag-ani ng mga gawad bilang pagkilala sa dedikasyon ng himpilan sa pagtataguyod ng family-friendly content. At ang pinakabago rito ay ang mga award na natanggap nito mula sa ginanap na T V C Maharlika Golden Awards twenty twenty-three sa Quezon City kagabi. Kinilala ang Net twenty-five bilang Station of the Year, habang ang mga personalidad ng himpilan kabilang sina Net twenty-five President Cesar R. Vallejos, Mata ng Agila sa Tanghali, Mata ng Agila Weekend, Kapitbahay sa Radyo Agila host na si Wedge Gujamat at si Breakfast on Board, Eat Connect na at kapitbahay host na si Bel Sorara ay pawang nakatanggap ng Maharlika Golden Star Award. Posthumous Award ang ibinigay para kay D J Moody Jam na dating host ng Ito Ang Tahanan sa Net twenty-five at D Z E C Radyo Agila. Ito ay tinanggap ni D J Jam ng Eagle F M ninety-five point five. Nagpahayag ng paghanga si Miko, ang organizer ng T V C Maharlika Golden Star Awards twenty twenty-three, sa mga grupo at individual na nagpakita ng kanilang dedikasyon sa mga larangan na kanilang tinatahak.
Tao na nangangailangan talaga ng makilala sila ng lubusan. Hindi lang po kasi nabibigyan ng pagkakataon yung mga kabataan, katandaan, na maging, maging mas maayos po sila.
Vin Pascua para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.